Hey guys, nandito na nga pala sa atin ang Infinix Note forty Pro Plus five G at di na nga talaga basta-basta si Infinix ngayon. Masyado nang ginalingan ni Infinix ang paggawa ng mga bagong smartphone nila. fourteen K ang S R P nito guys, na merong one hundred watts fast charger, twelve gig of RAM, at two fifty-six G na internal storage. Tapos may twenty watts wireless MagSafe charger pa siya. Si Infinix Note forty Pro Plus five G na yata ang pinakauna at pinakamurang smartphone na merong ganyang klase ng features bukod kay iPhone. Sa ilalim ng box, nandito yung wireless charger na kasama niya. Pag open ng box, meron siyang manipis na box sa ibabaw. At nandito yung napakagandang case na kasama niya. Meron pa siyang sticker na kasama dito, saka manual. At meron pa siyang kasamang tempered glass dito na kasama. Nandito sa gitna yung mismong smartphone at check natin yan maya maya lang. Sa ilalim yung kanyang one hundred watts na charger na kasama, saka U S B Type-C na cable. Wala siyang earphone na kasama. At ito na guys yung color green na Infinix Note forty Pro Plus five G. Napaka-premium niya para sa may fourteen K na S R P. Hindi mo pagkakamalang fourteen K lang yung kanyang presyo. Actually lang rin eleven K ko pa nga siya nabili dahil nga sa may early bird price niya. Kaya panalong panalo talaga. Para sa akin, hindi na talaga basta-basta sila Infinix ngayon dahil napaka-premium talaga niya. Dito mga bagong smartphone nila. Mas magigess nyo kung guys humahawakan nyo ito ng personal. Yung forma ng camera niya, yung texture ng likod niya, yung curve ng mga gilid niya. Feeling ko parang mahina to sa may thirty K na S R P dapat. Yung combination ng ganitong klase ng design. Nagmumukha tuloy akong parang sponsor ni Infinix guys, dahil puro magaganda yung sinasabi ko ngayon. Pero hindi guys, sarili kong pera yung pinambili dito. Sadya napakaganda na talaga ng design niya ngayon. Saka wait lang, hindi pa tayo tapos. Nagsisimula pa lang ang review natin. Sa display, naka six point seven eight inches siya na merong AMOLED one twenty hertz sa display with thirteen hundred nits sa brightness. Goods pa din niya kaysa may direct sunlight. Malinaw pa rin yung display niya. Kada bagong update ng X O S ni Infinix, ganun din si Tecno. Pansin ko na palinis ng palinis yung U I nila at mas nagiging stable na. Hindi na siya itsurang mumurahin para sa akin. Sa kabuti hanggang ngayon, pwede mo pa rin i-disable yung karamihan ng bloatware ni Infinix. Kung ano yung ginanda ng forma ng camera ni Infinix na parang high-end, dito natin unang makikita na meron talaga naapektuhan sa overall na specs ni Infinix para maibigay sa atin yung ganitong kababang presyo na meron sobrang gandang design. Dahil naka triple camera nga yan, pero technically parang single camera lang talaga yan. Na meron one hundred eight megapixel na main camera, tapos dalawang two megapixel na camera. Yes, triple camera nga siya, pero halos useless naman yung dalawang two megapixel na camera niya para sa akin. Pero kahit ganyan lang yung camera niya, ay hindi naman kayo madidisappoint dito. Dahil maganda naman ang pinoproduce na picture ni Infinix Note forty Pro Plus five G. Yan yung mga naging sample natin. Basta nasa maliwanag tayong place, sigurado maganda yung makakalabasan ng mga picture niya.
Dahil pagka low light na or madilim, doon natin makikita ang kahinaan ng camera ni Infinix Note forty Pro Plus five G. Sa video naman, ito yung sample niya pagka may stabilization. Medyo may konting flicker pa rin siya sa may gilid. Pero pwede na yan at naka ten eighty p lang yung kanyang resolution dyan pagka naka-on stabilization. Ito naman yung two K resolution niya sa may video. Ramdam ko ang pag-alog pagka naglalakad. Pero okay lang naman yan na hindi mo naman siguradong bibili ng smartphone yan para ipang video or ipang vlog. Diyan na talaga sa may camera ang number one na apekto ng pagiging mura ng smartphone na yan. Sa charger naman is meron siyang one hundred watts na charger nga. At ito yung sample speed niya guys after ng five minutes. From eight percent, naging thirty-one percent siya agad. Sobrang bilis nun. At after naman ng thirteen minutes, is naging fifty-five percent agad yung kanyang battery percentage. Napaka-perfect na to guys kung lobat na yung smartphone mo. Tapos nagmamadali ka. Saglit na minuto lang, eh marami agad yung madadagdag sa kanyang battery. At after thirty minutes naman guys, from eight percent, naging eighty-nine percent na siya agad. Just imagine maligo ka or kumain, mapupuno na agad yung smartphone mo. Isa pang dahilan kung bakit napakabilis mag-charge nito guys, hindi lang dahil naka one hundred watts nga siya ng charger. Dahil naka four six mAh lang siya na battery capacity. Itong si Infinix Note forty Pro Plus five G. Hindi siya naka five thousand milliamp hour sa battery. Tapos bonus na tong wireless MagSafe na charger na kasama niya. Maganda rito guys mga power bank. Dahil dikit mo lang yan sa may smartphone mo, eh goods na goods na. Wala na nakasagabal na cable sa kanya habang nagcha-charge ka. Pero syempre may sacrifice pa rin sa may charging speed niya. Dahil from one hundred watts nga sa may wired charger niya, eh naging twenty watts na nga lang siya pagka wireless charging na yung gamit natin. Pero okay lang naman yan. Dahil yung iba nga na mas mahal dito is wala namang wireless charging. Tapos lalong wala pang MagSafe. Sa performance ito talaga ako na-curious sa kanya, itong Dimensity seventy twenty na merong I M G P X M eight two five six na G P U. Hindi ko tuloy matukoy kung malakas ba to or mahina. Siyempre dito natin yan malalaman sa may Antutu. At yan yung kanyang Antutu score. Parang yan lang din guys yung Antutu score ng sixty eighty na nasa Pova six Pro five G. Pero nung tinignan ko yung settings niya sa may Call of Duty Mobile, is same siya na nasa Dimensity ten eighty sa nine twenty at nine hundred sa may settings niya sa may Call of Duty Mobile. Pero ang nakakapagtaka dito is hindi siya supported ng four K video. Dahil supported sila Dimensity ten eighty ng four K video. At alam nyo guys kung sinong di supported ng four K video na merong two K video lang. Itong si Dimensity sixty eighty hanggang two K video lang yan. Saka si G ninety-nine. Kumbaga itong Dimensity seventy twenty is parang nasa gitna siya ng sixty eighty at seventy fifty pagdating sa may performance. Huwag kayong malito sa mga pangalan na yan. Si Dimensity seventy fifty, yan lang din guys ang ten eighty at ang nine twenty. Pinalitan lang ng pangalan. Ang nakakapagtaka dito is hindi supported ng Warzone Mobile itong bagong smartphone ni Infinix. Buti pa si zero five G twenty twenty-three supported ng Warzone Mobile.
Maybe dahil nga bago lang yung kanyang processor, kaya hindi pa siya supported. Maybe sa mga susunod na update, maging supported na yan. Kaya sa ngayon guys, pagtiyagaan muna natin ang Call of Duty Mobile. Kaya para sa akin medyo panalo naman ang smartphone na to. Sadyang tinipid lang talaga yung kanyang processor. Dahil mas malakas pa dito si Infinix zero thirty five G. Comment na lang kayo kung meron pa kayong tanong tungkol sa smartphone na to. Thanks for watching.